One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naluloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yon, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay happy-happy ngayong araw ng Sunday. Happy Sunday sa inyo lahat. At sana lahat kayo ay nakapagsimba ng bonggang-bongga para sa pagpapasalamat natin sa itaas. Huwag niyo kakalimutan yun kung may time kayo pag araw ng Sunday, magsimba tayo at manalangin tayo sa Panginoon. So, ibigay ninyo yung araw na yon. So, kahit konting oras, kahit nasa bahay ka, pwede kang magdasal at magpasalamat sa Panginoon. So, yon. And then, of course, gusto ko rin magpasalamat sa lahat naman na nakatutok dito araw-araw, lagi-lagi, na talaga namang hindi nagsasawa sa pest ng Mama Sam ninyo. Maraming salamat. And then, of course, gusto ko rin batiin ng aking best friend na nagsimba kaninang umaga, na si Rona L B. And then, of course, ang aking magandang kaibigan na mamaganda sa Italy na si Christine Ann Perez. So, hello, hello, hello. At hindi lang yon, syempre, sa lahat ng mga nagmamahal dito sa Mama Sam Vlog, o, di ba? And then, ito na nga, syempre, dahil mahal ninyo ako, kaya naman ang hinanda ko ngayong araw na to ay maanghang na chika na talaga namang, hmm, magtataas ang kilay ninyo ng mga bonggang-bongga. Magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga na talaga namang mag-iinit ang ulo ninyo pagkatapos ng panoorin to. At saka syempre, maanghang. <laughs> So, maanghang na chika ang hatid ko sa inyo. Kaya guys, huwag na natin patagalin ang ating mga chika. So para sa unang chika, Mama Sam, ano daw ang masasabi ko? Miss International twenty twenty-three lilipat na, lilipad, lilipad ng Indonesia. So, ito ay si Andrea Rubio. So, dalawang Andrea ang pupunta dyan. Isa nga ay si Supranational at saka nga itong si ano, international, o, di ba? Ano ba ang gagawin nila dyan sa Indonesia? Siyempre, Puteri Indonesia. Alam naman natin taon-taon na ang Puteri Indonesia, iniimbitahan talaga nila yung mga international beauty queen. Dati yung Miss Universe, iniimbitahan nila dyan. Ngayon, hindi na. <laughs> So, nagbago na ang isip nila. So, si Miss International na ang kanilang reyna talaga na inaabangan dyan. So, Every queen. So, kapag si Philippines ang nanalo, hindi nila iimbitahan. <laughs> Charot! So, yon. Alam naman ninyo, ang mga Indonesia ay inggitera sa Pilipinas. So, bakit naman nila iimbitahan? Charot lang, inimbitahan nga nila si Pia Wurtzbach, pero late na. <laughs> After reigning niya. <laughs> So, yon. Inimbitahan din nila si Catriona Gray kasi gusto nila si Catriona. Inimbitahan din nila si, ano, tawag dito? Ah, si Kylie Verzosa. Kaya lang, nanghinayang lang ako noong time ng ano eh, noong twenty eighteen, kung nanalo si Ahtisa Manalo sa Miss International noon, oh my God, dalawang reyna from the Philippines ang iimbitahan nila, for sure, maiirita na sila noon ng bonggang-bongga. Ay nako, so buti na lang nag-first runner-up no si Ahtisa, kung hindi, hindi siya makakasali ngayon sa Miss Universe Philippines. Charot! Ay nako, eto na nga, so nandoon na siya sa ano, tawag dito. Pupunta nga siya dito sa Indonesia para umattend ng Puteri Indonesia. And then sana ma-enjoy niya ang Indonesia. So I'm so excited na makita ko na magsuot siya na kibaya ba yon. <laughs> So yon, so ay nako, abangan pa rin natin ang Puteri Indonesia. Syempre, alam naman natin na ang mananalo dyan, ilalaban nila ng Miss International na makakalaban naman ni Miss Philippines. Oh, so, good luck dito sa Miss International at saka kay Miss Supranational. At wish all the best, di ba? Sana ma-enjoy nila ang trip nila doon sa Indonesia. And then, of course, para sa sumunod na chika, Mama Sam Gwendolyn Ferriol, pasok sa top twenty ng top model. So, tingin mo, Mama Sam, siya na kaya ang susunod na Miss World? Okay, so ito yung inaabangan ko. Sabi ko sana manalo dito si, ano, si Philippines. Hindi nanalo. <laughs> So, yun, naiirita ako. Pero, swerte natin kasi si Philippines, nakita naman natin na talaga, oh my God, sa one hundred seventeen ha, top twenty siya dito sa top model. Kumbaga, malaking achievement na yon. At kita natin yung gown niya, ang bongga, panalo talaga si Gwen, no? Si Gwen yung masasabi ko na nai-enjoy niya yung laban niya sa Miss World. Ginagawa niya yung best niya. At sana, sana talaga, ah, sa coronation night, umabot siya hanggang sa top five. I wish all the best para kay, ano, kay Gwen. Alam niyo, sa totoo lang, na-appreciate ko ngayon tuloy yung mga nag-top five sa atin na silang Mafiyunon. Ang layo ng narating, di ba? Hanggang top five. Tapos parang nagreklamo pa tayo na hindi sila nanalo. But itong si Gwen, parang feeling ko makakarating siya sa top five ng Miss World. Sana, no? Sana mag second runner-up, first runner-up, o kaya maging Miss World. Yung Miss World, hindi ko masyado inaano na yan, yung pinapangarap na, naku, sana si Gwen. Pero malay mo, di ba?
Biglang, pak! Oh, Gwendolyne Ferriol. The next Miss World is India. <laughs> Charot. So, yan. Alam naman natin, ay nako, dito sa Miss World, favorite dyan ang India. Si India muna bago Philippines. So, asahan na natin yan. The next Miss World is India. <laughs> Alam naman natin na ano, andyan dyan si India na matindi niyang kalaban. So, priority nila ang India kasi sa India ginagawa yan. At tanggapin na natin yun, guys. But naniniwala pa rin ako na kaya ni Gwendolyne Ferriol na makarating sa dulo ng competition. Laban. So, good luck! So, yan. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, anong masasabi mo kay Victoria Velasquez Vincent na sumabit na? <laughs> So, sumabit siya kasi gusto niya lumipad. In fairness, ah, parang next top model yung labanan dito sa Miss Universe. Nakita ninyo, may lumuhod. Ito naman, may lumipad. O, di ba? Ang bongga. Ito yung pinakabongga sigurong ginawa ni Victoria Velasquez Vincent sa kanyang laban sa pageant. Imaginein mo, nagpakasabit siya tapos biglang pupost pa. Oh, ang hirap kaya nun, te. So talagang nakikita natin na ginagawa na ni Victoria Velasquez ang lahat ng kanyang makakaya. Makuha lang niya ang corona ng Miss Universe Philippines. Hindi nagpapatalo ang ate mo. Ayaw magpakabog, ayaw magpatalo. So ako ang masasabi ko, maganda yan. Kasi kailangan mo kasi gawin ang lahat ng yun makakaya para sa laban mo sa Miss Universe Philippines. Kasi syempre kung i-easy-easy ka lang, dadaan ka lang sa mga something-something na simplihang post tulad ng ginagawa ng iba, paano ka nga naman mananalo? So gumawa ka ng extravaganza na posing. At nakita naman natin, Diyos ko, sa haba niyang yun, gusto niya mag-Darna. O, di ba? Malay mo, ma-offer sa kanya yung next project ng Darna dahil nakita na, ala, ang ganda pala ng katawan niya. But in fairness talaga, na-appreciate ko yung laban ni Victoria Velasquez at masasabi ko na si Victoria isa sa mga pinakamalakas na lumalaban ngayon dito sa Miss Universe Philippines. So, nakikita ko yung effort niya na talagang hindi siya nagpapabaya. Kumbaga, she's fire. Diba? So, yun. So, good luck talaga dito kay Victoria Velasquez Vincent. And then, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa tatlong Black Beauty na lumalaban ngayon talaga dito sa Miss Universe na ayaw din magpaawat katulad ni Miss Florida, Iloilo at Quezon City? Mm. Ang masasabi ko sa kanila, bring it on, <laughs> di ba? So, laban lang. So, alam naman natin na talagang iba din talaga ang mga paandar nila, iba din talaga yung eksena nila. And then, nararamdaman natin na talagang nakikipagpukpukan sila ng husto. Sana lang talaga may patunguhan yung lahat ng ginagawa nila at naniniwala naman ako na ginagawa nila yung best nila. So, na-appreciate ko yung bawat eksena nila, bawat laban nila, nararamdaman ko sila ng bonggang-bongga, di ba? At I wish all the best. Sana makarating sila sa dulo ng competition. And then si Alexie Brooks, ang isa sa mga nakikita kong isa sa mga pinakamalakas na black beauty na lumalaban ngayon dito sa Miss Universe Philippines. I hope na magtagumpay siya hanggang sa dulo ng laban kasi ayaw niya talaga din magpakabog. In fairness sa kanya, ginagawa niya yung lahat ng kanyang makakaya. And sana, sana, sana makarating siya dahil ang daming mga tagahanga na, alam mo, sumusubaybay, sumusuporta at talagang ginagawa nila ang lahat para lang mapansin talaga si Alexie, di ba? So, ibig sabihin, tinutulungan nila yung queen nila. And then, nakakatuwa, nakakatuwa mga taga Iloilo kung paano sila sumuporta at magmahal sa kanilang kandidata. At nakikita ko naman na hindi naman nagpapabaya ang pambato ng Iloilo. And then, laban lang, kaya ninyo yan. So, malay ninyo, may uuwi ninyo ang corona uli ng Miss Universe Philippines. Diba? So, yan! Nakakaloka. Talaga namang kabugan na ang mga kandidata at talagang kanya-kanya na silang eksena. At syempre, speaking of eksena, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa eksena nila Baguio, Cainta, at saka ni Cebu? Well, ang masasabi ko sa kanila, bring it on, <laughs> di ba? Ang taray, parang ganon. Actually, nakikita mo rin naman na nakikipagpukpukan sila. Itong tatlong kandidatang nabanggit natin, possible isa sa kanila na maging sagabal para sa kumuha ng korona sa ibang kandidata na malakas, katulad ni Ahtisa Manalo, Christi McGarry, na nakikita mo talaga na ayaw din talaga nilang magpakabog. Siyempre, ano eh, iisa lang yung koronang pinag-aagawan dito eh. Talagang mag-agawan tayo ng korona. Matirang matibay. So, nakakatuwa kasi syempre talagang nakita naman natin na iba ang anghang at iba ang galing ng Pilipina. So, anytime, pwede din naman sila ang makakuha ng korona. So, depende yan sa mga gagawin nilang performance, gagawin nilang eksena, pasabog, at saka ingay dito sa mundo ng pageantry. So, depende yan lahat sa kanila. But nakikita ko na silang tatlo ay malakas. Huwag lang silang hihinto sa laban nila. So, kaya nila yan. Sabi nga nga, don't give up, di ba? So, supportahan lang natin ang pambato ng Baguio na nakikita din naman natin possible na maging Miss Universe Philippines. Nandiyan dyan din si Cainta na talaga naman masasabi ko din, oh my God, iba din talaga ang ipinapakitang ingay at anghang ni Cainta. Talaga lumalaban siya. And then, sabi ng gano'n, small but terrible. And then, of course, nandiyan din si Chris uh, Tiffany Hanson na nakikita mo naman na simplihan lang pero parang feeling ko silent killer to, di ba? So, wish all the best. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, Taguig kaya ang mananalo ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines? To be honest, kayo naman, nakita lang ninyo na sobrang ganda ng posing niya doon sa swimsuit, winner na kagad. Ako para sa akin, yes, appreciate ko yung post niya yesterday na talagang masasabi ko, oh my God, ang bongga ha. So ito yung hinahanap ko kay Chris, Chris uh, McCary. At alam naman ninyo na gustong-gusto ko rin to si Christi McGarry. Kaya lang kasi syempre nakukulangan ako sa mga eksena niya. And then kahapon sa nakita kong posing niya, pag sino mo yung picture, hindi naman ganun kabongga. Pero pag tinignan mo yung picture, yung posing niya, talagang masasabi mo, oh my God, may, may, ano, uh, beauty queen materials, matangkad, mahaba ang leeg, ang sexy, maganda ang posing, winner. Pero syempre, mas gusto kong makita kapag gumalaw siya. <laughs> Di ba? Ayoko naman makita lang yung nakapost ka lang ng ganon. Syempre, kapag gumagalaw na yan, dun mo mararamdaman, oh my God, ito pa Miss Universe na to, ganon. Pero hanggat hindi gumagalaw yan, huwag kang mabulag sa posing lang. So, dapat magpakitaan talaga ng galawan. Matira matibay, neck to neck ang labanan. Pero hindi rin imposible na si Christi McGarry ang mag-uwi ng corona. Basta siguro ituloy-tuloy lang niya yung trabaho niya. Ayan, nakabingo na siya. So, dapat ituloy-tuloy niya yan hanggang sa dulo para, alam mo yun, magkaalaman at ipakita niya na siya ang kadapat-dapat na mag-uwi ng corona ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines. Dahil kung hindi, sayang naman ang ganda na meron siya. Di ba? So, yon. Kung sa akin napunta yon, oh my God! Hindi ko sila palulusutin ng bonggang-bongga sa eksena ko. Ako ang magwawagi. Charot. So, yon. Basta laban lang. Nakikita ko naman na magaling, magaling, magaling. At may ibubuga sa competition na to. At, syempre, wish natin yung best para sa kanya. At, ayun, tingnan natin kung ano ang ibubuga niya sa dulo ng competition. So, yon. And then, para sa huling chika, syempre, Ahtisa Manalo, laban na laban sa kanyang laban dito sa Miss Universe Philippines. Anong chika mo dito, Mama Sam? Oh my God! <laughs> Di ba? Tulad nga ng sinabi ko, na-amaze ako sa kanya. Hindi niya pa ako binibigo sa mga gusto kong makita sa kanya. Kahapon talaga nakita ko, oh my God, grabe ang isang Ahtisa Manalo ha. Sobrang paandar, sobrang, Diyos ko, nagulat ako, <laughs> di ba? So, ganun talaga. So, lumalaban siya sa abot ng kanyang makakaya. Pero, syempre, sa mga tagahanga ni Ahtisa Manalo, lagi niyong tandaan na this is a game. At syempre, para makatulong kayo sa kanya, suportahan ninyo siya ng bonggang-bongga. Ipagdasal ninyo. Ipagdasal ninyo sa lahat ng simbahan na pwede niyong mapuntahan. And then, of course, uh, huwag kayong masyadong, ano, kumbaga, parang don't expect too much para hindi tayo nasasaktan, ganon. Kasi syempre, hindi natin alam. Basta yung journey niya, matalo, manalo, dapat love nyo siya, ganon. Kasi hindi natin alam, maraming magaling, maraming mga umeeksena. Pero, syempre, bibigyan ko rin naman kayo ng ano, ng lakas ng loob. Sa totoo lang, sa laban ng Miss Universe Philippines ngayon, sa nakikita ko lang ha, so isa to si Ahtisa Manalo na talagang masasabi mo on top sa lahat ng kandidata dito. So, pansinin ninyo, bakit ba ang iba na-alarma sila kay Ahtisa Manalo? Kasi nakikita nila yung galing, nakikita nila yung laban neto na talaga lumalaban talaga ng bonggang-bongga. At in fairness ha, so kung ipagbabasihan mo siya sa ibang mga kandidata, ang layo, ang layo ng ibang kandidata sa kanila. Siya kasi yung masasabi mo na talagang tahimik pero ando doon eh, bumubuga ng apoy eh. Hindi nga apoy ang binubuga eh, di ba? Talagang nanlalamon. But, syempre, this is a competition pa rin. Hindi pa rin natin alam sa dulo. Basta mag-ingat lang siya sa mga aspeto na alam niyang mahina siya at ayun yung puunan niya ng lakas para pag dumating na siya sa dulo ng competition, siguradong panalo siya. Diba? So yon, isa lang ang sasabihin ko, pinoprove lang sa atin lahat ni Ahtisa Manalo na she is Ahtisa Manalo with determination and work hard. Ayun talaga yung nakita ko. At ngayon, sa totoo lang, natutuwa ako kasi pag iniisip kong Ahtisa Manalo, ah, talagang ganito talaga lumaban ng isang Ahtisa Manalo. Ibibigay niya yung lahat. Manalo lang siya sa competition. And then, tignan natin, di ba? Magkakaalaman niya sa dulo ng laban. Malay mo, di ba? Biglang panalo ka. O, di ba? Sabi ng ganon, basta may manalo, mananalo, <laughs> di ba? So, yun. So, good luck. Good luck sa atin lahat kasi syempre maraming kandidata talaga na nakikita ko na lumalaban. Hindi lang si Ahtisa Manalo, pero in fairness naman doon sa iba talaga, kudos sa kanila, binibigay din nila yung best nila. Kaya lang, hindi ko lang alam kung enough ba yung best nila, di ba? But wish all the best and good luck sa kanilang lahat. So, yun guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys, guys, maraming maraming salamat syempre sa inyo lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.